Everyone and welcome or welcome back dito sa ating YouTube channel. Ako po muli inyong Daddy Jues para naman sa isang panibagong video. Okay guys, yung video natin for today ay request ito ni Bart, no? Bart Lutz. Naka-receive kasi siya ng notification na yung email niya ay hindi na nakaka-receive, no? Hindi na siya nakakatanggap ng email at hindi na rin siya makakasend ng email. Sa madaling sabi ay full na siya. So hindi ko inasahan, ako rin. Nakatanggap na pala ako, no, ng September 14 yata, na 78% na lang ang aking storage at malapit na rin mapuno. So kaya ang video natin today ay kung paano mag-delete ng maramihan email. Okay? Alright guys, so bago tayo mag-start guys, no, tandaan nyo kapag halimbawa tayo nagtatrabaho tayo sa platform, no, social media like Facebook and YouTube, madalas tayo makatanggap ng email. Every upload natin, pag may nag-comment doon sa upload natin, makaka-receive ka ng email. Pag nag-upload ang isa sa subscribers mo, ay makaka-receive ka ng email. Pag nag-live sila, makaka-receive ka ng email. Lahat ng notification, email yan. So, nandun yan sa iyong email storage. Kaya mabilis yan mapuno. Kailangan natin gawin tong pagdi-delete ng maramihan. Okay, so kung paano natin gagawin yon, watch this. Eto mga palangga, dito sa ating cellphone ay pupunta lang tayo sa ating Gmail. Oh, i-click natin yan. And pupunta tayo sa ating Gmail. Anyway, nandito na ako. Ayan. Pag kinlik mo yon mga palangga ha, itong three lines, i-click natin yan. Yan, i-click mo yan. May makikita ka dyan ng mga inistaran mo, mga important, and all emails, and trash. Okay, so kung mag-delete tayo ng email. Kasi nag-delete na ako, nag-start na ako ng delete kagabi. Dito tayo sa all email. I-click lang natin yan. And ayan, nakikita nyo, ito isa sa example ng sinabi ko kanina. Si Pigado Social, nag-heart siya sa comment ko. Ayan, may email kang marireceive. Itong mga bawat palipad mo or bawat resibo na ibibigay sa'yo, ayan, nandito lahat yan. Bukod pa itong mga commercial, lahat ng email ng YouTube nandito. Yung mga eroplanong binook mo or etc. Basta itong email na to ang ginamit mo, nandito lahat yan. Kaya magbubura na tayo. Long press lang ito, yung isang email, tapos may nakalagay dun sa taas, sa left, upper left na may box doon. I-click mo na lang yan. Select all 100. Ibig sabihin, itong 100 na to ay mabubura. Tapos dito sa may upper right, may makikita ka dito na basurahan. So, i-click mo yan. Repeat process mga palangga ha. So, itong ilo-long press mo na naman yan. And select all 100. Actually, 15 na lang, oh.
115 ito. O, so, i-click mo yan. Okay, wala nang email. Right, babalik tayo dun sa search in mail. I-click natin yan. And pupunta tayo dito sa trash. Okay, so tandaan nyo mga palangga, hindi ibig sabihin na nag-delete ka na ay madidelete din siya kaagad. Nandito pa yan siya sa trash para kung gusto mo siyang i-restore ay pwede mo pa siyang gagawin. Ngayon, ito. After natin ma-click yung trash, ayan, may 722. I-click yung trash. Ito yung lalabas. And may makikita kayo ng M3 trash now. So, i-click lang natin yan. Magkakaroon pa siya ng isang notification na magbubura siya ng 99 plus. So, i-empty natin trash. Okay, so hindi. Ayan. Wala na yung ano natin, yung mga dinelete natin ay nabura na rin lahat. Okay? Babalik tayo dito sa trash, wala na. Meron pang, may mga mail ka pa na natira pa na 99 plus. Yung mga important mo nandito pa rin and etc. Meron pang primary. Ayan mga palangga, meron na naman tayong primary 510. Okay, so ito yon. Repeat process nyo lang palangga pa hanggat maubos yan. So, ayun nga mga palangga yung video natin. I hope na meron kayong natutunan. Kaya kung hindi nyo maintindihan masyado, masyado bang mabilis or masyado bang komplikado, ay mag-leave kayo dyan ng comment. Kung nagustuhan nyo yung video, huwag nyo kalimutang mag-like, i-share, and mag-subscribe dito sa channel natin. Ayan. Bawat pindot nyo ay malaking tulong po yan para sa aking pag-unlad at makapagpatuloy pa. Right, so hanggang dito na lang. Ako po muli ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.